Pambansang pulisya tiniyak na masusi nilang iimbestigahan ang mga pulis na nagpositibo matapos sumailalim ang mahigit 100,000 tauhan sa drug testing. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Higit 115,000 na tauhan ng PNP ang sumailalim na sa drug test ngayong taon. Sa nasabing bilang, 24 ang nagpositibo. Lahat ng mga ito ay nagpositibo rin sa confirmatory test. Kabilang na ang nasibak na dating hepe ng Mandaluyong City Police na si Police Colonel Cesar Herente. Kung tutuusin, 0.02% lamang ng mga sumailalim sa drug test ang nagpositibo. Pero nagbabala si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa mga pulis na mga gumagamit o masasangkot sa iligal na droga ay kaagad i-dismiss sa serbisyo. Tiniyak din niya sa publiko ang patuloy na pagsiyasat sa record ng mga pulis na nagpositibo sa drug test.
This is a continuing activity, talagang tuloy-tuloy yan, to make sure that our personnel are constantly checked and also to give warning to our personnel na to really avoid this kind of yung wrongdoing.
Dismayado naman si NCRPO Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Jr. sa pagpositibo sa paggamit ng droga ng dating hepe ng Mandaluyong Pulis kung saan may dalawa pang pulis ng NCRPO ang nagpositibo rin sa surprise drug testing na kanilang ginawa.
Of course, disappointed and dismayed, kung tawagin natin yon. Talagang ganyan. Kailangan natin maalis. Sabi ko nga in several interviews, 1% lang yan or kokonti lang sila and we will continue to do it.
Base sa proseso, ang mga magpopositibo sa initial test ay dadaan sa confirmatory test. Maaari itong i-challenge ng nagpositibong pulis sa accredited DOH laboratory pero gamit ang kaparehong ihi o specimen.
Doon sa report natin, nakalagay doon na they are given 15 days to challenge yung result nila. If they want to involve another third party na para to erase any doubt na may o kaya nagkamali kami or whatever, yun yung purpose nun.
Pero same sample, no?
It should be the same sample. It cannot be na different sample.
Once na ma-prove ka na you are using drugs, automatic dismissal po ang pataw. It's a grave misconduct.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.